Ko.
Kwento mo sa akin yung sinabi mo about Canada.
Alin doon? Alin tayo ko nakwento sa'yo eh.
Yung hindi nagtitinginan yung mga tao.
Ah, okay, wait. Merong campaign na ginawa sa Canada before na yung mga lalaki, 10 years ago pa ata to ago. 10 years ago pa ata to, na yung mga lalaki, hindi sila pwede basta-basta tumingin sa mga babae in public. Kasi it will be considered as harassment.
Weh.
Oh.
Ano ba yun? Good ba yun o bad?
So, sa tingin ko, bad. Kasi nga yung population nila, problema nga nila ngayon kasi yung onti nila, di ba? So basically, yung mga rules doon, napansin ko, pampakonti.
Pampakonti.
Eh, oh, totoo, tol.
<chuckles> Pampakonti.
Kasi tignan mo, ito pa, nagulat ako.
<chuckles>
Namigay kasi ako ng pabango doon. Sabi ng mga tao sa akin, hindi, sa mga family to, family.
Sa streets? Okay.
Mga taga doon. Sabi nila, tol, hindi na daw gumagamit ng pabango yung mga tao doon. Kasi offensive daw. So may campaign din na pinakalat ang gobyerno na pag nakapabango ka, masyadong offensive. So hindi nagbebenta ng pabango yung mga tao masyado sa Canada. Kasi sanay na sila for like almost 10 years na hindi nagpapabango. So para sa akin, pinipigilan nila yung mating, di ba, no?
Parang tanga. Ah.
Pinipigilan nila yung mating.
Oo, no, oo.
So, yun, tingin ko effective kasi yung onti nila eh. Di ba? Ang nakita kong effective na mating strategy, China.
Bakit? Ano nga ba yung China?
Dami nila eh.
Okay.
Eh di mo <laughs> namang epektibo kung ano man yung ano nila, strategy nila.
Yeah.
Ang dami nila, pinipigilan pa sila mag-anak doon, di ba? Tapos nung pumunta ako sa Shanghai, doon ko na-realize, kailan lang nandun din ako, di ba? So nakumpara ko talaga ng mabilis. Sa Shanghai, na-realize ko na mas maganda yung dynamics ng mga tao, nagtitinginan, nagkakausap. Yung mga babae, pag type ka, ipapakita talaga sa'yo na parang ikaw na yung mahihiya na hindi ko mausap sa kanila.
Eh.
Di ba?
Alam mo tol, yung mga gano'n na kaya gagawa sila ng ano dahil offensive, offensive. Parang papunta na dun yung mga ibang bansa, no? Yung parang ang una nilang iniisip is wag ma-offend yung mga tao. Ngayon, parang ang lalambot tuloy ng feelings nila kahit bawal mo silang sabihan, bawal silang ganyan.
Tama.
Parang, kumbaga, kunyari, ako yung ibang bansa, sasakupin ko yung bansa nila. E di i-offend ko lang yung mga army nila para matalo sila, <laughs> no?
<laughs> Oo, mapipikon na. Oo, tama.
Parang tanga yung ganung rule eh. Pero sa Korea ba, Frank, effective yung dating nila? Marami ba ang Koreano?
I think madami naman. Effective within their... Parang pareho rin sila ng Intsik na hindi nagde-date ng ibang lahi.
Yes. Kasi may napanood ako na, saan ko ba napanood yun? Basta babae siya, sabi niya, na nakatira na siya sa Pinas, pero Korean siya. Tapos, ang tanong niya, ba't wala, ano, iba dito sa Pilipinas? Kasi sa Korea, sanay kami na lalapitan namin yung isang tao at magtatanong kami ng number na makikipag, ano talaga, kunyari, type mo yung tao.
Makipag-interact.
Oh, dahil kaya magtatanungan kayo ng number, ganun, as a man-woman na ano.
Oo. Normal dun.
Pag nung nandito na siya sa Pilipinas, walang lumalapit sa kanya.
Alam mo, napansin ko ang isa yung Pilipinas ata sa napansin ko ang pinaka-conservative sa strangers.
Yun.
Okay.
Conservative ko, no?
Hindi ko alam kung bakit.
O anong conservative sa strangers? Na hindi kakausap ng stranger?
Oh, parang dito, magtataka muna yung tao bakit mo ko nilapitan. Hindi katulad din ba sa Amerika, na gets na agad nila na kaya mo siya nilapitan, malamang gusto niya maging makipagkaibigan.
Dito, Pinoy mentality ko, TH ka agad kasi.
Oh, parang may tanong pa sila sa isip nila na anong purpose nito?
Bakit?
Hindi sa ibang bansa, pag ba lumapit tayo nun sa Europeans, 'di ba?
Gets.
Gets na nila agad na nakikipagkaibigan ka.
Yeah.
Hindi ako nakikipagkaibigan.
Dito
Iba yung pakay ko.
Pero <clears throat> oo nga, pero gets na nilang interaction tong nagaganap.
Yeah. Gets.
Hindi nila alam papunta kung saan, pero alam nilang interaction yung nagaganap.
kahit babae lumapit sa'yo, sa mati-TH yung lalaki talaga eh. Kunyari, di ba?
Yun, lalo na kasi hindi naman lumalapit yung mga babae talaga, 'di ba? So lalo na. Pero kahit lalaki lumapit sa babae dito, iba pa rin. Siguro iniisip nila, ayain ako mag-networking o babehentahan ako ng insurance, <laughs> 'di ba? Hindi ko alam eh. Basta iba yung pag-receive ng Pinoy, napansin ko lang. Siguro uso rin dito yung budol-budol.
Uso talaga.
'Di ba? More than any other country, no?
Yun. Kaya TH yung mga Pinoy eh. Kasi nga malakas yung salise, yung mga ganun, mga budol.
Maski sa DMC, iba mag-respond ang Pinay sa ibang taga-ibang bansa eh. Pag DMs ng taga-ibang bansa, gets nila na nakikipag-interact ka.
Hala.
Dito, parang diretsahan pang tatanungin ano ang purpose nito. Na, di nag-i-interact.
Tangina na number, ang taas nga ng rating natin sa ano eh, pinakamaraming scammers sa mga bansa. Nandun tayo kasama natin yung mga Nigeria, <laughs> yung mga ganun. Ang taas ng rating natin sa ganun eh.
Oo. Kaya aloof nga siguro yung general public. Kaya tuloy sa dating scene, mas mahirap kasi conservative sila dahil nga takot. Di mo alam kung, di ba? Di mo alam eh.
Yeah, tama.
Pero wala na, ano lang ako doon na ganun pala sa Korea na naglalapitan talaga sila. Kunyari type mo yung babae, lalapit ka doon, makipagkilala ka, palitan kayo ng number, mga ganun.
Plus, balik tayo sa entertainment, Koy, di ba?
Oh.
Yung entertainment madalas nagdidikta nga ng culture.
Ano?
Eh sa entertainment ng Koreans,
Okay, gets.
South.
yung ano tawag sa ganun? K-pop? Ano yun?
K-pop.
K-pop, oh.
Hindi yung telenovela nila.
Oo, K-drama.
K-drama.
K-drama, yun. Yung mga K-drama, ganun yung story eh.
K-drama.
Na normal na nagme-mate ng ganun.
Naglalapitan. Nagme-mate.
Oh, na nagkikitaan sila.
Oo, gets.
Yun yung way of mating nila.
Mm.
Hindi katulad sa Pilipinas, sa entertainment.
Oo nga, no?
Messenger.
Hindi, yung mga lumang telenovela, di ba sa work?
Ah.
Usually sa work, sa school, kapitbahay mo.
Oo nga, no?
O di ganun din yung kwento.
Nga, no?
Hindi siya yung random strangers na nagkakilala sa bar. Kasi pag napanood nga ng Pinoy, hindi naman nangyayari yan eh.
Oo.
Mm.
Di ba ganun yung sagot ng Pinoy madalas?
Kaya nga pala tol na pag yung mga, let's say, may mga video sa YouTube na let's say yung lalaki lalapit sa babae, kakausapin para makuha yung number, ang normal na response ng normal na Pinoy pag nakakanood, di gagana sa Pinas yan.
O ganun na program. Mm.
Yung ganun. Pero hindi talaga totoo eh.
Hindi.
Ako para sa akin, hindi totoo eh. Pagka lumapit kang ganun, basta marunong ka. Dapat marunong ka rin kumausap ng babae ah.
Of course.
Makukuha mo yung number, yung babae o ano man, kaya talagang gawin. Pero yun nga, akala kasi nila na hindi gumagana yung ganun sa Pinas. Pero ako, para sa akin, na testing na testing ko na, gumagana talaga siya. Kahit sa ibang bansa pa eh, na kahit Kahit nga yung culture nila hindi gaano, paano ba to?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yung open.
Mm-hmm. Tingin ko marunong ka rin kasi mag-snipe kung sino eh. Kasi yung ibang lalaki hindi marunong mag-snipe kung sino yung pwede nilang lapitan, kaya lagi silang nare-reject.
Gets.
Yung unang step, yung pag-snipe, sino yung dito sa mga babaeng to ang open? Sino dito sa mga to yung pinaka pwede kong lapitan na mataas yung chances na hindi ako ma-reject? Wala sila nun. Kaya tuloy akala nila lagi nare-reject sila.
Hindi nga, kahit nga nakatalikod eh.
Ano?
Parang yan, pag nakatalikod, inisip ng iba, hindi mo pa kumbaga,
Mm.
Hindi, oh, papansinin nito.
Na-judge mo na.
Oh.
ano, parang, oh shit, baka hindi ako nakatalikod to eh.
Walang social dynamics kasi yun.
Oh, wala ka pa nga eh. Mm. Oh, hindi.
Pero pag kinalabit ko na yun, pagharap niya, <gasps>
Oh, di ba? <laughs>
<laughs> Hey.
Eh.
who's this guy?
Hey. Pag mas maganda pa nga, sabi sa akin ng tatay ko, mas maganda iho, mas madali nga lapitan eh.
Totoo.
Oo nga, totoo yun.
Kasi wala nga lumalapit sa kanila eh.
Walang kumakausap sa kanila.
Siyempre gusto nila magkaroon ng mga kaibigan.
Kasi sila pa nga na-intimidate minsan eh.
Oh, totoo yan.
Kasi nga walang makalapit sa kanila eh.
Aha. Hindi sila sanay.
At saka ito ang naano ko, tol, kaya dapat hindi matakot sila lumapit sa mga babae.
Pero gusto rin nila ng kaibigan.
Pero hindi, syempre hindi in a bastos way dapat kayo lumapit, di ba?
Naman.
Para hindi kayo matakot umanon, lumapit. Kasi mostly ng mga babaeng naglalakad ganyan, normal lang yung araw nila eh. Actually, lahat ng tao eh, normal lang yung araw nila.
Yeah.
Punta sa work, uwi, work, uwi, uwi. Isipin mo lumapit ka, binigyan mo siyang compliment o anuman, yun yung special na nangyari sa kanya nung araw na yun.
Highlight.
Highlight na yun, napaganda mo pa nga yung araw niya eh. Kahit nga hindi niya binigay sa'yo yung number niya,
Yeah.
Hanggang pag-uwi, maisip ka nun.
kumbaga feeling maganda pa rin siya ngayon. Diba? Dahil damn, may kumuha ng ano ko ah, may nakipagkilala sa akin ah.
Lumapit lang kayo ng lumapit.
O, diba?
Yun lang masasabi ko bilang torpe.
Yun lang sa tingin. Bilang torpe ka.
Lumapit lang kayo ng lumapit. Dahil nagsisi na ako dyan.
<laughs>
Na torpe-torpe ako nun. Meron nagsisisi.
Hindi ka na torpe ngayon, Ives.
Konti na lang.
Konti na lang. Alam ni
Ba't
Konti na lang.
Budoy yan eh.
ka nagsisi, Ives? Ba't ka nagsisi?
Lagi, ina mo ay.
Ito kasama ko to. Meron kasi dati, Frank. Nasa club kami nito.
Lahat talaga ng epic na kwento nyo magkasama kayo.
<laughs>
Oo, oh, epic talaga.
Oo.
Ano kami nito, nasa labas lang kami ng club. Yung madaling araw na, huwag na tayong pumasok, sa labas na lang tayo.
Mm.
Hintayin natin silang lumabas na, lasing na.
Ah, ah.
So labas na sila.
Ah.
Tapos may babae na attracted ako.
Ah.
Tipo mo, sabi mo, tipo mo, tipo mo, tipo.
Oh, kahinaan ni Ives. Tawag nila dun eh, kahinaan ni Ives to.
Ah, ah.
Tapos nung ano, Fuck, tangina, hindi ko siya makausap. Gumagano'n ako, hindi ako makababa. Basta parang gano'n, oh shit.
Yee! <laughs> Kinikilig-kilig ko, ay!
Oh. Tapos, sabi ni Budoy sa akin, baba, baba. So, baba kami.
Masaya yung kwento niya.
Pagbaba namin,
Ayaw niya pa din, mate. Ay, tang ina mo naman.
hindi pa rin ako makalapit. Bumaba na. Tapos, kasi napansin na, may nagpa-picture sa akin nun eh. So, doon ko na-gets na, tangina, fuck, budget talaga pag torpe ako. Nakita na nga ako eh. Napansin na nga ako nung crush ko eh.
<laughs> Crush mo.
Tapos, tangina, parang ganun ba? Hindi ko pa na ano, hindi ko pa nakausap.
Tapos yun, hanggang sa umalis.
Umalis, no?
So, umalis na, wala na.
Malay mo, soulmate mo sana yun, no?